Ayaw mo na! Pagod ka na! Ayaw mo na!
Ah! Pagod na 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 pagod na
Grabe, nakakapagod mag-aral. Tara, bes, road trip tayo. Hindi, arcade na lang. Hindi, bes, road trip na lang. Arcade! Ha? Away ng away eh. May share ako na bago na sure ako kung saan tayo magkakasundo. Uh, saan naman? Kumain na lang tayo, bes. Share ko lang kasi sobrang good deal ng Jollibee Meal Savers. Pang everyday go-to meal natin. Bakit? Ano meron? Mag Jollibee Meal Savers tayo. Kasi nandito lahat ng faves natin. Lahat may drinks at kasamang rice or fries. One piece burger steak with double rice. One piece chicken joy with drinks. At one Jolly Spaghetti with fries and drinks. Kaya kahit araw-araw tayo kumain, bes, busog sulit sarap. Our go-to meal. Ayan, yan yung gusto ko. Kinikrave ko yung burger steak with double rice. Makakatipid na, mabubusog pa tayo. Diba? Kapag cravings mo yung go-to mo, tapos wak sa araw-araw, sulit talaga. Kaya tara na, bes, gutom na ako. Excited ka masyado. Libre mo ako next week, ha? Sige, bes, go. Basta, Jollibee Meal Savers, ha? Go! Anak, bilhan mo ako ng tubig na sa seven eleven. Bilis na. seven eleven? Ah, sige, Nay. Nay, alis na ako, ah. Ba't may dalang maleta yun? Ah, naman trip ng babaeng to. Hmm, manood na nga lang ako. Wow, ganito pala itsura ng airport. Ang ganda. Ganito pala feeling sumakay ng airplane. Eto ba yun, yung seven eleven? <laughs> Teka, anong oras na? Bakit di pa umuwi yung babaeng yun? Ayan, ito yung pinapabili ni nanay. Tawagan ko na nga. Ay, hello, Nay. Ito na, nabili ko na pinapabili mo. Asa ka na, ha? seven eleven, di ba, Nay? Oo, seven eleven. Diyan lang sa may kanto. Ay, akala ko kahit sa seven eleven. Ha? Nasa ka ba? Ah, sa Japan. Ha? Japan? <laughs> Anak, sigurado ka na bang itutuloy mo yung pagpunta mo sa ibang bansa? Huwag ka na malungkot, Nay. Kailangan ko magtrabaho doon para sa inyo ni Kyle. Ate, mamimiss ka namin. Basta anak, ha? Palagi kang mag-iingat doon. Kapag inaabuso ka nila, tawagan mo lang ako. Ano ka ba, Nay? Think positive lang tayo, ha? Sige na, baka malate pa ako sa flight ko. Bye-bye na, mamimiss ko kayo. Bye, anak. Ah, Nay, tumatawag si ate. Talaga? Hello, anak. Kamusta ka na? Nay, nakuha ko na sweldo ko. Nagpadala pala ako sa inyo, ha? Kumain kayo sa labas. Salamat sa binigay mo, anak, ha? Okay ka lang ba? Kapag may problema ka, tumawag ka lang, ha? Opo, Nay. Mababait yung mga amo ko. Huwag ka mag-alala. Nay, may pinadala si ate, oh. Nakamaleta pa. Surprise, Nay! Mga damit at sapatos yan para sa inyo. Siyempre, may chocolate din. Naku, anak, nag-abala ka pa. Pero salamat, ha? Sana inipon mo na lang yung pinanggas mo dito. Okay lang, Nay. Tinaasan nga nila yung sweldo ko kasi magaling daw ako maglinis ng bahay. Sige, anak. Galingan mo palalo, ha? Wow, ang daming laman!
Bakit di sumasagot si Scarlett? Baka busy. Anak, tumawag na ba ate mo? Ilang araw na siyang di tumatawag ah. Nay, may tumatawag. Ay, salamat sa Diyos, tumawag na. Hello, anak. Nay, may pinadala ulit sa ate. Ah, ang bigat. Ano? Anong nawawala? Ah, ano kaya naman nito? Hello? Hello? Nasa Japan pa rin ako at titikim tayo ng Japanese Convenience Store Food Part two! Hulaan nyo guys kung nasaan ako. Walang wala na ito sa Pilipinas, promise. Hindi talaga pwedeng wala akong mabili tuwing pupunta ako dito sa Family Mart. Tignan nyo naman, parang lahat gusto mong itry, di ba? Guys, may nakita ako. Parang may ganito ako. Okay pa ba to? Parang panis na. Add to cart! Guys, mukhang masarap to oh. Add to cart natin to. Guys, nakita ko kanina ang daming Japanese na kumakain nito. So, add to cart natin to. Guys, parang masarap din to oh. Famichiki. Add to cart! Tikman na natin! Una natin titikman na itong mukhang baya. Bakit kaya ganito kulay niya? Hmm. Ito yung amoy niya, amoy mani. Unang kagat. Masarap siya pero lasa siyang mani. Oh, eh.
Masarap siya.
Sarap siya. seven out of ten to. Next natin tong Famichiki. Tignan nyo guys, grabe. Walang buto to ah. The best! Pupunta talaga ako ng Japan para lang dito. Buhay ko out of ten to guys. Next, mag-drinks muna tayo. Mm. Sarap. Wala akong masabi. Ang sarap niya! ten out of ten to sa akin. Ang daming Japanese na kumakain nito kanina, so try na natin kung masarap ba talaga.
Yung simple natikman mo.
Parang siya marshmallow.
Ice cream yan.
Mmm, masarap siya pero medyo matamis siya. Mahilig sa matamis. Ew, sarap! Okay. Next natin itong palaging kinakain ni Honey Bunch. So para siyang pandesal na may filling sa loob. Dami pala niya. May laman siya guys. You know? Masarap siya pero wala siyang lasa. O yun naman, magko-comment na naman masarap pero walang lasa eh. I'll give it seven out of ten. Next natin tong parang mushroom na parang chocolate din.
Next natin tong pa.
Ganito yung itsura niya. <laughs> Mmm. Mmm.
Mmm!
Okay talaga. Masarap to guys, nine out of ten. Okay guys, last natin tong soy sauce flavored moist rice crackers. So lasa siyang toyo. Tikman na natin. Mm. Amoy singit. So ganito yung itsura niya.
Mm nga, may singit.
Ah!
Wag, wag nyo i-try guys. one out of ten lang to. So yun lang naman guys, no? Kung gusto niyo ng part three, mag-comment lang kayo dyan. And malapit na kami umuwi sa Pilipinas. Bye-bye! Ayun na, ayun na! Bilisan mo! Hala, dugo ba yung pinampunas niya sa mukha niya? Anak, tignan mo to, oh! Ano yun, Nay? Ah! Ah! Anak! Ano yung nasa mukha mo? Dugo ba yan? Ginagaya mo ba yung pinapanood ko? O A ka talaga, Nay. G two G Peeling Solution to. Gentle exfoliating to. Tinatanggal nito yung mga blackheads, whiteheads, tas nakakaliit din ng pores. Two times a week ko to ginagamit, kaya instant glowing at smooth na yung texture ng skin ko. Ay, perfect yan, anak. Ang dami ko pa namang blackheads tapos ang laki pa ng mga pores ko. Charan! O ito, Nay, sa'yo na to ah. one hundred ninety-nine pesos lang yan. Ah, thank you, anak, ha. Huwag mo na ulit ako gugulatin ng ganun, ha. Hmm. O A ka lang talaga, Nay. <laughs> Okay, class, settle down. Ibibigay ko na yung mga exam nyo. Okay, get one and pass. <sighs> Ma'am, sorry I'm late. Class, ano sabi ko kapag late na dumating? Hindi po mag-e-exam. Tama! So, bawal ka na mag-exam, Scarlett. Hi, ma'am. Nandito na ako. Medyo na-traffic eh. <laughs> Oh, Cheska, buti nakahabol ka. Oh, eto. Pinag-reserve kita ng test paper. Mag-exam ka na. Thank you, ma'am. Lo, ang unfair. Bakit si Cheska pwede mag-exam kahit late? Iba kasi si Cheska. Hindi mo siya kagaya. Okay, class. Nagets niyo ba yung lesson? Naiihi ako. Ah, ma'am, may I go to the C R? Kita mo nag-lesson ako, di ba? Makakahintay ang ihi mo. Tapos kapag bumagsak, magreklamo. Ma'am, pwede ba ako mag-C R? Sure, Cheska. Umihi ka na. Take your time, ha? Yay! Thank you, ma'am. Ma'am, may favoritism ka. Kapag si Cheska pwede. Ano ba meron sa kanya? Basta. Pwede ba? Huwag kang bastos. Nag-discuss ako, di ba? Okay, class. Next topic. Okay, class. Ang bagong top one dito sa klase ay si Cheska! <laughs> Ha? Ma'am, paano siya naging top one? Eh, ako yung pinakamataas na grade sa aming dalawa. May mga special grades kasi siya at wala ka nun. Anong special grades? Ah, yan ba yung pagbibigay sa'yo ng pera ng magulang ni Cheska? Kaya siguro favorite mo siya. Ano pinagsasabi mo, Scarlett? Alam ko namang mahirap tanggapin na natalo kita. <laughs> Hindi ka patitigil, Scarlett, ha? Gusto mo dalhin kita sa principal's office? Sige, punta tayo sa principal's office. Ipapakita ko lang tong chat nyo ng magulang ni Cheska. Ito ebidensya, oh. Nagbigay sila ng one hundred thousand sa'yo. Burahin mo yan!
Humanda kayong dalawa sa akin. <laughs>
Nandito ako sa Japan ngayon at titikim tayo ng Japanese convenience store snacks. Hulaan niyo kung saan ako pupunta, walang ganito sa Pilipinas.
Grabe, the best talaga ang seven eleven sa Japan. Parang lahat ata ng gusto mong bilhin nandito na.
Sobrang dami! Let's try this, oh. Ano kaya to? Mukha siya mochi. So, let's buy. Oh, may brulee sila guys, oh. Siyempre, add to cart. Parang sikat din to. Kainin natin guys, tara. Add to cart. Yakult ba to? Ang laki ng Yakult nila dito, oh. Add to cart.
May Japanese oh.
Arigato.
Tikman na natin. Una natin titikman itong pudding. Mmm. Lasa siyang lotion.
Lasang lotion na!
<laughs> I'll give it six out of ten. Next, chips na lasang spinach pizza. Parang maanghang siya. Mmm. Mmm. Kalasa nga guys. Sarap. seven out of ten to. Yung kamay. Sa mga drinks naman, so first, ito. Alam niyo yung sa Kmart, yung banana na lalagay ko dyan. Ganun yung lasa niya, pero hindi masyadong matamis. So, seven out of ten. Ah, favorite. Next, eto guys, super cute nito kaya kinuha ko. So, parang siyang mochi. Pero di ko alam kung ano, wala kasi siyang English subtitle. Ang cute niya! Tapos amoy sabon. Alam mo yung Kojic, ganun. Ganun yung amoy niya. So, ito yung itsura niya. Candy ata to eh. Para kang ngumunguya ng sabon. Uh, three out of ten ka lang, be. Okay, next, itong Pringles na lasang chicken barbecue. Ba't may ganun? Ay.
Amoy na natin ah.
Amoy biryani.
Ako.
Actually, masarap siya. Alam mo yung biryani na chicken? Ganun yung lasa niya, pero, pero Pringles. seven point five out of ten to. Next, itong Jagabee na parang sweet potato. Mana natin. Mukha talaga siyang fries. Ayan. Parang wala na akong malasahan sa lahat ng mga kinain ko. Masarap siya, pero wala siyang lasa. Go.
Wala dun.
five out of ten. Hindi ko siya bibilin ulit. Next is yung dessert natin, tong brulee. Brulee? Ayan, ayan yung tsura niya guys. And alam ko, binabasag to. You know. Ayan, oh, ayun oh. Ang tamis masyado. Tamis.
Eme. Sarap.
Favorite niya to eh. Okay, last natin is yung Yakult. Lasang Yakult na mas marami lang. <laughs> So yun lang naman. Kung gusto niyo ng part two, mag-rate pa ako ng ibang Japanese food dito. So comment lang kayo sa baba. Okay class, mag-a-announce ako ng scores. Scarlett, twenty over twenty ka.
Yes, perfect!
Pero minus five ka na kasi ganyan yung tsura mo. Ano? Cheska, fifteen over twenty ka lang.
Hello?